Hello mga kulungon at mga gipang ango-angot guni-guni kong friends. So today is the day para puntahan na natin ang clinic kung saan siya inooperahan. Oo, yes. Kasi nga gustong-gusto niya na talaga matanggal yung tube sa kanyang suso, sa kanyang cocomelon. Kasi nga yun yung nagdudulot ng sakit. Oo, tuwing gumagalaw siya, hindi siya makahiga ng maayos, hindi siya matakilid. Kasi nga sobrang sakit pag nagalaw. Everyday na lang nag-aano si Bakla, nagrereklamo kasi nga sobrang sakit. Lalong tumatagal, lalong sumasakit. Kaya need na niyang ipatanggal ang tube kasi seven days lang. Iyan na nga, palabas na kami ng bahay. Papunta na kami doon sa may labasan kasi nga, syempre, pupunta natin yung clinic at para matanggal na nga. Ayan. Walking na kami. Super excited na daw siya kasi ngayon na ang araw na ma-feel niya yung satisfaction at ma-feel niya yung sobrang uh, ma- maganda, magaan sa pakiramdam. Oo. So, nandito na kami ngayon. Papunta na kami doon sa sakayan ng taxi. Actually, nagta-tri tri-bike kami. Ang tri-bike sa kanila, ito yung uso sa kanila. Sa atin, di ba yung uso sa atin is bao-bao. So, andito naman sa kanila, ang uso ay tri-bike. O yan, babaihan lang, simpleng ano lang, para lang laruan. Nakakatakot sa akin, hindi para <laughs> nakakaloka, parang mahagip siya ng jeep kaya sobrang liit. So, ito yung hari ng kanilang kalsada, ang tri-bike. Sa ngayon, ha? So, ngayon, nandito na kami sa taxi kasi nga, nagta-taxi kasi kami dahil kasi nakakapagod mag-L R T. Diyos ko da, L M R T. L R T nga, oo, baliw. L R T. So, nagta-taxi na kami para bilisan lang. Oo, yan, ganyan, pak. Relaxing lang ang lola mo, yan. So, mga ilang segundo at minuto lang, narating na namin ang Narsan Building. So, kung saan siya naka naoperahan, rather. Ano ba? Bulo-bulo yung Tagalog ko, pang tanga-tanga ka, tanga-tanga ako. <laughs> Sure lang. So, excited na talaga siya. So, siya na ang uh, porsigidong umakyat. O, hindi na siya inalalayan. Inalalayan. Hindi ko na siya inalalayan kasi nga kayang-kaya naman eh. Ano nga, Girl Scout siya dati eh. Kaya mo yan, te. Ginusto mo yan, eh. Push mo yan. Pak, o, mm, pak, go! Ang iba is masyadong maaryat, no? Pero siya kayang-kaya ni mama. O, pak, fighter siya eh. So, ayan. Papunta na kami doon sa clinic kung saan siya inooperahan. Ito na, papasok na siya. Yan na. Iyan na. Today is a day na talaga. So while waiting, andito pala ako sa ano, sa third floor, nag-iintay, nag-aantay sa kanya kasi nga dito yung mga uh, tawag ito, mga kasamahan. Kung may kasama ka dito ka magsistay. O, pak, ambience, ang lamig. Oh, ito na pala, ang bilis. Wow, tapos na. Wow, ngiting tagumpay. Perfect. Ano yung dala mo? Ba't ka may ganyan? Ah, talaga? Naku, day, sobrang mahal. Gumastos daw siya ng mahigit tatlong libo para sa ointment, another ointment. May, uh, tawag ito yung, yan, iwan, eh, ano yan, bandage, or ba't ang mahal? At meron pang, ang nakakamahal ay ito daw ano yan, ayan oh, yung parang ano, sports bra, yung medical sports bra, yun daw mahal. Almost one two daw ang nabayaran niya. Pero okay lang daw. Ito na yung huling pangbayad niya sa doctor kasi nga, akala niya walang bayad pero may bayad pala. <laughs> Nakakaloka. At ito na nga, bitbit niya ang medical certificate at recommendation kasi nga akala ko ngayon tanggalin yung tahi pero hindi pala, doon na pala, doon twenty-seven na daw, doon sa Mati City, sa probinsya natin. Oo, sa probinsya namin rather, namin, amin pala. <laughs> So yun na, kasi nga masyadong fresh pa daw ang kanyang sugat. So yun na. Yun na lang. So alis na kami, uwi na kami kasi tapos na. O yan, taxi naman kami ulit. Siyempre, nakakapagod mag ano eh, mag L R T, mag jeep kasi nga sobrang init day. Nakakaloka sis. Oo, oh, Diyos ko. Go, go, go. So, taxi na kami pa. Uwi na kami ng bahay. Binabaybay na namin yung ano, yung uh, daanan papunta doon. So, yan na. So, nakakaloka no. Akala ko matatanggal na talaga yung tahi niya ngayon. Pero hindi pa pala. Nakakaloka sis. Kasi nga, pag tanggalin daw yon, pag biglaan nung tanggalin yun, baka daw bubuka at baka mahuhulog daw yung <laughs> silicone. Nakakaloka sis, nakakatakot. So, naka- nakapag-decide si bakla at yung doktor na doon na daw sa probinsya. Doon na sa ano, sa probinsya, sa Mati nga, nga na may pwede naman daw magtanggal siya mismo or mag-ano siya ng nurse or ipapatanggal niya kasi natakot si bakla. Actually, pwede ko naman siyang tanggalin. Kayang-kaya ko naman kasi na-try ko naman yung tanggalin eh, yung may sugat ako, na tinanggal ko talaga yung ano ko, yung tahi, ako na mismo. Yan na, dami cheka. So, pauwi na dito na kami sa bahay, nakakaloka, apartment. Akala ko kasi mag-hotel kami, pero ah, sad to say, <laughs> na-postpone <laughs> kasi nga walang perang bayot. Ubos na dahil, naubos sa pangalawang bayaran, yung tinatawag natin nga, di siya na-expect, tatlong libo, mahigit yung binayaran niya. O, di ba? Pak, o, ito na siya ngayon. Pak, okay na daw yung pakiramdam niya, masarap na daw yung pakiramdam, ah, para daw siya na, natanggalan ng tinik at pag gumagalaw siya, wala na daw kirot na tinatawag at wala nang hapdi at sakit. Ah, nakakagalaw na daw siya ng maayos. So, ang feeling niya ngayon is sobrang happy, thankful, blessful kasi nga nawala na yung tinatawag nating dalawang granada. <laughs> Yung tube nga. Ang lalim doon ng tube, die. Oh, that is for this video. Thank you for watching. Babush!